Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Sa mga naka-deactivate po yung Facebook, pero gusto nyo akong ma-message, add nyo na lang po ako sa aking Facebook account. Nandyan din po yung link sa baba. Ayan, simulan na natin ang reading mo. Air signs. Spirit guide, tignan po natin. Kasi every time po na may nagme-message tapos naka-deactivate sila, nasi-seen ko lang po yung message nyo pero hindi ko po kayo ma-reply. Nakalagay, this person is unavailable on Messenger or on Facebook. We have, I hid who I really am from you. So, meron dito, may tinatagong sikreto sa'yo. Meron dito, hindi niya pinapakita, air signs, kung sino talaga siya, ano ba yung nararamdaman niya. So, parang pigil ba yung mga pinapakita ng taong to pagdating sa'yo. Tignan po natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin for air signs. Gemini, Libra, and Aquarius. We have, you are safe. Mula po ito kay Archangel Michael. I'm protecting you against lower energies and guarding you and your loved ones and home. Ayan po si Archangel Michael. Safe ka daw ngayon. Kaya din siguro, air signs, may mga tao, may mga sitwasyon na hindi nagpo-pursue sa life mo kasi pinoprotektahan ka ni Archangel Michael. Kasi pwedeng, syempre nakikita niya kaagad kung ano ba yung intention sa'yo ng tao na yun. Kaya kung meron man dito mga nawala sa life mo, ayun po, ibig sabihin hindi talaga yun match or hindi yun aligned sa frequency mo. Kaya nawala sila or may binigay lang silang lesson sa life mo. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe po natin kay air signs daughter. The answer to your question involves your daughter. Ayan po. Ano bang meron sa anak po ninyo na babae? Or pwedeng kayo to, air sign. Tingnan natin. We have be yourself. So, pwedeng nakikita nyo talaga yung anak ninyo na babae, air signs, na magbibigay ng blessing, makakatulong sa inyo in the future. Ano bang nakikita ninyo? Ayan. So, i-guide nyo po yung anak ninyong babae. Kung marami naman kayong anak na babae, i-guide nyo talaga sila. Kasi po, ayan, maganda talaga yung magiging kinabukasan nila. Goodbye to the old, hello to the new. You finished one part of your life and now a new and even better part is beginning. So, wag po kayong sumuko, air sign. Sabi ko nga, kung may nawala man dito sa inyo, sa life ninyo. Ibig sabihin, hindi kasi yung naka-align sa frequency ninyo. Kaya parang kailangan nyo pong i-accept talaga kung ano man yung mga nangyari na yan. Kasi mahirapan kayo, air signs, pag di nyo in-accept. Yun po kasi yung first thing para maka-move on kayo. Parang hindi first thing, first step para maka-move forward kayo. Kailangan talaga accepted ninyo yung nangyari. Tignan natin ano pa po ang mensahe natin. Spirit guide, mensahe po natin, spirit guide for air signs. Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have doctor. So, may nagdo-doktor po ba dito? Or pwedeng yung trabaho ninyo involve kayo sa medical field. Pwedeng may dentist dito, nurse, doctor. Yan. We have internet. Okay. So, meron po dito, pwedeng meron kayong mga courses na tinake sa ano lang, online. Yun yung nakikita ko dito. So, pagdating po dito sa inyong trabaho, ayan po, pwedeng meron kayong mga seminars na inantenan, courses para mas ma-build up pa ba yung pangalan ninyo. At mas magkaroon kayo dito ng confidence pagdating sa inyong trabaho. Makukulayan nyo na talaga yung mga trabaho ninyo, air signs. Ibig sabihin, ayan po, marami kayo matatapos dito ngayong araw. Tsaka mabilis, ano kayo, productive. Marami sa inyo, air signs, ay productive ngayong araw. We have animal pagdating po sa negosyo. We have dog. So, ang dami nyong loyal talaga dito, air signs, na kliyente, na customers pagdating sa inyong negosyo. Talagang from start, hindi po kayo iniwanan. I mean, nung nagsisimula pa lang kayo, nandyan na sila hanggang ngayon, air signs. Nandun talaga yung tiwala ng mga clients mo sa'yo. And ganun ka rin naman sa kanila, air signs. We have cellphone. Pwede po na madami kayo dito mga request. Marami kayo dito, air signs, na mga i-message, re-replyan ngayong araw. So, pwedeng ang dami talagang mga reservations. So, tanggapin nyo lang po, air signs, kung ano talaga yung kaya ninyo. Wag naman sobra-sobra at baka mahirapan kayo at hindi ninyo makater lahat. So, mahirap kasi pag pinilit natin, hindi ba? Kumita nga tayo pero pwedeng nasira naman tayo dun sa kliyente natin kasi hindi natin nabigay yung ine-expect nila or yung best natin dun sa product natin, dun sa negosyo natin. Kaya po hinay-hinay lang din tayo dito, air signs. Tignan natin ano pa po ang mensahe para sa'yo. We have naman dance. Pagdating ito sa iyong kaperahan, we have sex, kiss, hug. Okay?
Air signs, mahalin nyo daw yung ginagawa ninyo kasi yan talaga magbibigay po sa inyo ng magandang kaperahan. Ayan po. Actually, maganda yung kaperahan ng iba sa inyo ngayong araw na ito. Pwedeng mabilis yung flow ng money talaga at magaan yung flow ng money sa inyo, air signs. Kasi guided po kayo. Or pwedeng hiningi nyo talaga to eh. Kung nasaan man kayo ngayon, air signs, kung ano man yung nangyayari sa finances ninyo, some of you hiningi nyo talaga to. Oops, meron dito. Hindi ko po to hiningi, nahihirapan nga po ako. Yun nga, hinahanda po kayo ni universe. Kasi pwedeng meron siyang ibibigay sa inyo. Kaya kayo nahihirapan ngayon kasi once na nakuha nyo yung hinihiling ninyo, paano pag nandun na kayo tapos biglang mauubos lang yun? Kasi hindi kayo naghirap, diretso kaagad kayo dun. Parang shortcut ba? So, hindi, parang wala kayong natutunan. Ang mangyayari, after nyong malasap yung tagumpay na yon, yung maraming pera na yon, balik kayo sa dati kasi hindi nyo naingatan. Kasi wala kayong natutunan, air signs. Kaya kung ano man yung pinagdaraanan ninyo sa pera ngayon, tandaan ninyo na hinahanda lang kayo ni universe. Ito yung hiniling ninyo. Yes, mahirap. Yung iba sa inyo, nahihirapan kayo. Pero ganun talaga, may tinuturo sa inyo. Kaya namnamin nyo na yung kahirapan na yan, air signs. Kasi after that, sinasabi ko sa inyo, giginhawa na yung buhay ninyo. Namnamin nyo na yung kahirapan nyo na yan. Tignan natin. Spirit guide, pagdating sa love life. We have family. So, pwede po na family-oriented talaga kayo, air signs, or talagang close. <laughs> Ayan, close talaga yung families nyo. Angel. Okay, may nag-ano talaga dito. For some of you, kanina ko pa talaga to nafe-feel. Meron dito, oh, di ba may daughter tayo dito. So, pwede po yung iba po sa inyo, pwedeng nawalan kayo ng anak. Pwedeng kung may nakunan man dito before, pwedeng babae po sana yung anak ninyo. Marami sa inyo, yan. We have music. Okay. So, pwedeng yan yung nagbabind sa family ninyo. Siya yung guardian angel nyo talaga. Air signs. Ayan, oh. So, parang mas naging maayos ba yung relationship ninyo? Hindi naman dahil sa nawala siya, ano, pero mas tumatag talaga kayong family. Oo. Meron ding magbibigay sa'yo dito, air signs, ng pera. Pang shopping. Ayan. Or pwedeng baka may extra money ka ngayon, magsha-shopping yung iba sa inyo. Or pwedeng may magyayaya sa'yong lumabas. More on, ayan, no. Pwedeng pera mo to, air signs, or may magbibigay sa'yo. May magyayaya sa'yong mag-shopping ngayong araw. Tingnan po natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin kay air signs. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Tingnan natin, spirit guide.
We have clock. Need time, takes time, in time. Time to heal, progress, diba? Time to heal. So, kung may mga nangyari man nga dito sa relationship ninyo, ayan po. Sabi ko nga, namnamin nyo lang eh. Air signs kung ano ba yung mga nangyari. I hid who I really am from you. So, may nagtago din sa'yo dito, may hindi nagsabi ng totoo sa'yo, hindi niya pinakita yung nararamdaman niya, hindi niya pinaramdam sa'yo, may nagsisisi po dito. The way na trinato ka nung taong ito. Tignan natin, ito na po yung iyong wishing candle. Mag-wish na po kayo. 3 wishes. 3 times nyo pong sabihin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. I-seal na po natin ang wishes mo. Ito po ay day 5 ng ating wishing candle. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala ninyo sa akin. Bye-bye!